Parehong-pareho po ng sentimiento ngayon itong si Baste Duterte, pareho ng sentimiento ng kanyang ama. Ang sabi dito, we are all asking. All we are asking is to hear us out. Ano daw? <laughs> Pakinggan daw sila. Ano bang gusto niyo, mga Duterte kayo? Mga hinayupak na to. Ano ho? Ito may kaugnayan doon sa mga rallies na madalas nga ay nakakansela, hindi natutuloy, may mga valid reason naman yan. At syempre, ang itinuturong dahilan ay ang administrasyon ni Marcos Jr. Sila daw ay pinipigilan. Sila daw ay sinisikil sa kanilang kalayaan na magpahayag at mag-assemble. Nako po naman, ulitin ko ha, ano nga po pala ang gusto niyong sabihin? Eh di ba madalas kayong may mga patutsada sa kung kani-kanino, sa oposisyon halimbawa, at sa mga taong tinuturing niyong kaaway. Kayo po ang madalas ay may nasasabi at yung mga tinuturing niyong kaaway, hindi naman talaga nagsasalita. Tapos sasabihin niyo, hear us out. Ano bang gusto niyo? Di ba nakakapagtaka rin? Ako'y walang panahong magbasa masyado ng mga news about the Dutertes. Pero yung ganito, talaga lang? O di ba't kayo ang madalas ay maraming nasasabi tungkol sa sitwasyon ng ating bansa na sana, in case of Digong, na sana wala nang pakialam. Na sana, kung gusto niya tahimik ang buhay niya, hindi na sana siya nakikisawsaw pa sa mga usapin, sa mga crisis, tungkol sa mga krisis halimbawa ng ating bansa at sa problema <laughs> na kinakaharap ng ating bansa. Gusto niya talagang tahimik na lang na buhay. Pero ayan, you all have the freedom to say what you wanna say. Okay? Banatan ang gusto niyo banatan. Tirahin yung gusto niyo tirahin. Ganun po ang ginagawa ng mga Duterte ngayon. Tapos sasabihin niyo, hear us out? <laughs> Diyos ko po. Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte says he feel oppressed. Abo, yun pala. Oppressed daw sila dahil may mga hindi natutuloy na rally. Yun ba yun? Para saan ba kasi yung rally na yan? Hindi ba kayo nagtataka? Sa panahong ito, sa kasalukuyang panahon na ito, talaga, may parally-rally kayo. <laughs> Hindi na po ba gumagana yung mga trolls niyo sa social media, yung mga troll farms? Kasi ang intensyon naman ng mga ganitong rally ay i-test kung buhay pa at naandyan pa yung kanilang mga taga-suporta. Kaya peke yan, hakot kasi kadalasan, o totoo. Kung totoo, talaga napakakonti ang dadalo dyan. Pero karamihan siyempre ay mga hakot at mga binabayaran. O, diba?
Gusto niyong ipabatid sa buong mundo na kayo pa rin ang bidabidahan. Kaya ganyan kayo. Oy, ang daming umattend sa Maisug Rally. Ay, punong-puno ang Maisug. For example. Ay, punong-puno ng hakot. Kung ilang bus ang dinala na itong mga Duterte sa rally na yan. Ay, binayaran yung lahat ng mga... Sige nga, totoo ba? Na meron talagang pupunta sa mga rally na yan nang wala lang? Abay, sa dami ng trabaho ng mga tao ngayon, kailangan kumayod at kumilos sa mahal ng bilihin. Tapos uunahin pa yan ng wala-wala lang. Natural may kapalit yan, for God's sake, di ba? The aim is to express sentiments in order for us to help build this nation. Wow. To help build the nation. Diyos ko po. It is not really na may gusto kaming pabagsakin. All we are asking is to hear us. <laughs> Ano nga po kasi yun? Ano nga po kasi yung gusto niyo sabihin? E di sabihin niyo na sa social media. Sabihin niyo na po sa istasyon ni Quiboloy, yung SMNI ba yun? Diyan po kayo magpahayag. Di ba nabuo yan para gamitin nyo nga sa inyong mga propaganda at kung ano-ano pa. All we are asking is to hear us out, and they don't even allow that. As a Filipino citizen right now, I feel oppressed sa ginagawa nila. Hindi daw kasi pinapayagan. O di ba? Siguro naman meron kayong mga baluarte nyo na sa tingin nyo ay kaya nyong utuin yung mga constituents dyan. O, mga kababayan natin sa Davao City, halimbawa, saan pa? Sa lahat ng parte ng Davao, magparally kayo sa bawat syudad, sa bawat municipality dyan sa Davao Region. Davao Region ba? Davao del Sur. Anyway, malaking lugar yan. So, dyan na lang kasi kayo. Hindi yung gusto nyong akuin, angkinin ang lahat ng lugar dito sa Pilipinas at maglungsad ng mga rally. Tapos sasabihin halimbawa sa Tacloban, yung mga taga-Tacloban, ang daming a-attend. Sinusuka daw yung mga naandon, katulad ni Romualdez at ni Marcos Jr., yung mga taga doon. O di kayo na. Good luck.